Dahil sa Sion ay hindi ako tatahimik, at dahil sa Jerusalem ay hindi ako magpapahinga, hanggang sa ang kanyang katuwiran ay lumitaw na parang ningning, at ang kanyang kaligtasan ay parang ilawan na nagniningas. At makikita ng mga bansa ang iyong katuwiran, at ng lahat na hari ang iyong kaluwalhatian, at ikaw ay tatawagin sa bagong pangalan na ipangangalan ng bibig ng Panginoon. Kung ang Sion ay sumasagisag sa Iglesia ni Cristo, ano ang kanyang bagong pangalan? Tiyak na Iglesia ni Cristo Hinirang. Dahil ang Iglesia ni Cristo ang ililigtas ng hinirang ng Panginoon Diyos. Ang hinirang na Kristo Panginoon na tagapagligtas na nangakong magbabalik. Narito na, nakabalik na, isa sa katuparan ang sinabi niya na walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. 1:14 sa talatang 6. Siya lamang.